Sabado de Gloria ngayon or Black Saturday, at sa araw na to tayo ay gagawa ng Astral Temple. Ako ang Apo Adman ng Templong Antuhan ng Luntiang Aghama. Marami sa inyo ay may problema at limitado lang ang pagkakataon na makausap ako. Pero sa araw na to, gusto ko kayong anyayahan na gumawa tayo ng personal ninyong templo sa astral plane. So ang astral plane, ito ay bahagi ng ating realidad na kung saan ang lahat ng kasagutan sa inyong mga katanungan, lahat ng inyong mga pangarap, lahat ng inyong iniisip ay doon nakaluklok, no? So sa astral plane, usually dito tayo nagte-training, no? Para mapalakas ang ating kapangyarihan. Lalo na ang mga mangkukulam o kaya manggagamot, nandun sila lahat, no? Ito yung pagpunta natin sa isang mahiwagang lugar na kung saan ang ating panaginip din ay naroon. Sa astral plane ay makikita rin natin ang ating mga ninuno, yung mga namatay, mahal natin sa buhay na namatay na. Nandun din ang ating mga Diyos na kinikilala o mga deities o diwata, even yung mga magical and mystical creatures like Duwende, Sirena, Encantada, et cetera, et cetera. Ano man ang isipin ninyo, doon nagmumula, no? So sa astral plane, wala po siyang concept of time, no? Ang, ang past, present, and future ay nandun din. Kaya kadalasan, kung tayo nagre-ritual, is hinahatak natin pababa sa physical plane ang mga bagay-bagay na ating uh, hinahangad. So once na nagkaroon tayo ng idea, doon po siya isinisilang. At yung idea na yun ay pinipilit natin, wino-work out natin para mag-manifest sa physical plane upang magkaroon ng katuparan. So paano nga po ba? Halimbawa, kunyari tayo, um, meron tayong client, hindi naman natin nakikita ang ating kliyente dahil kasi, maaari natin nakita ang ating kliyente dahil kasi lumiham siya o kaya even yung mga post natin sa social media ay naa-access natin yan, no? So, ina-access natin ang buong realidad sa astral plane of existence. So, paano ba natin isasagawa ito? Ngayon, ngayon, no, bibigyan ko po kayo ng um, pagkakataon na makisa at magkaroon ng sariling astral place or astral temple. So, ipikit niyo lang po ang inyong mga mata. Huminga ng malalim. Inhale. And exhale. Alisin niyo po ang inyong pag-aalinlangan. Alisin niyo ang inyong pagdududa. I-relax niyo lang ang inyong kaisipan. Habang naririnig niyo ako, ay ituon niyo lang po ang inyong isipan sa inyong paghinga.
Inhale and exhale. Pansinin ninyo na kayo ay nasa gitna ng kadiliman habang kayo nakapikit. Of course, wala kayong nakikita, no? Pero tawagin nyo ang pangalan ng Panginoon. Yung God na inyong tinatawag, maaring diwata, maaring santo, or Supreme Being. Call upon the name of God in your mind. Sabihin nyo, Panginoon, naririto ako sa gitna ng kawalan, bigyan niyo po ako ng liwanag. Sa inyong isipan ay makikita niyo ang dakilang liwanag ng Panginoong Maykapal. Ngayon, sa inyong paghinga, patuloy po tayong huminga. Sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, tulungan niyo po akong lumikha ng isang templo. Pansinin niyo po, sinabi ng Panginoon ay magkaroon nga. Sa templong ito ay may mga haligi, apat na haligi ng sansinukuban. You design what kind of temple that you want to have in your mind. Isipan niyo po ito, so kayo ang may kakayahan na likhain ang mga bagay-bagay na makikita sa inyong templo. Bigyan mo ng pangalan ang templo mo. Ito ba ay magiging templo ng kagalingan? Templo na kung saan ikaw ay mananatili o hihimpil ng matagal, mga five minutes siguro, upang pagalingin ang lahat ng iyong karamdaman? O maaring ito ay templo ng kagalingan o, o, o karunungan na kung saan ay mayroong tagapagturo na ibibigay sa iyo ang karunungan na nais mong matutunan. O maaring isang templo ng kahilingan na kung saan ay doon magmumula ang lahat ng iyong kahilingan na iyong dadalhin sa realidad, sa realidad ng buhay. Sa pagkakataong ito, simulan mong sabihin ang nais mo.
Maaring humihingi ka ng gabay o maaring nais mong kausapin ang iyong espiritong gabay at bantay at sabihin mo ano ba ang current situation ng iyong buhay. O di kaya meron kang suliranin sa pagkakataong ito. Pwede mong ilahad sa iyong templo ang problema mo at tawagin ang taong nais mong makausap. Kahit buhay pa, kahit buhay pa yung tao, ay pwede mong kausapin sa templong ito. Pwede mong tawagin ang kanilang kaluluwa kung sino man sila. Halimbawa, tatawagin ko ang other self ko, ang Apo Adman Agama ng hinaharap. Sinasamo ko ang Apo Adman ng hinaharap sa panahon ng twenty fifty. Sinasamo ko ang iyong karunungan sa panahong iyon. Ngayon, ako ay nasa twenty twenty-five. twenty-five years from now, ano na po ba ang ating sitwasyon sa Templong Anituhan? Manahimik kayo ng sandali at pakinggan ang katugunan. Ito ay isang halimbawa lang, pero habang aking inilalahad ito sa video, ay active ako nakikipag-usap sa aking sarili twenty-five years from now upang makita ko kung anong magaganap sa twenty fifty. Maaring ang mga tugon ng iyong other self ay patungkol din sa sarili mo. Maaari mong ilahad din ano yung nais mong mangyari matapos ang pagkakataong ito. Huminga ng malalim. Inhale and exhale. So matapos mong ilahad ang iyong saloobin, magpasalamat ka sa pagkakataon na ipinagkaloob sa iyo sa iyong banal na templo. Huminga ng malalim at idilat ang iyong mga mata.
At tandaan mo kung ano ang mga experiences na iyong naranasan ngayon sa pagpunta sa iyong templo. So sa templong ito ay it can be a multitasking temple, no? Maaring maging templo to kung saan kakausapin mo ang iyong mga spirit guides, ang iyong mga ninuno, o di kaya is makipagkilala sa mga magical creatures na maaari mong maging kasama o maging gabay din. So, tingnan mo kung ano ang maka, magiging kapaki-pakinabang sa loob ng templo. Since ang templo na ating nilikha ay nagmula sa liwanag, ito ay nilikha kasama ng Panginoong Maykapal. Ito rin ay magiging safe space mo sa tuwing ikaw ay may dinaramdam, nagagalit, or whatever negative energies. You can go inside that temple and speak out what is in your mind, what is in your heart, at iwan doon. At paggising mo, ikaw nawa ay maging bagong tao. So sana ang video ito ay makatulong sa inyo sa mga problema ninyo, lalo na kung ikaw ay baguhan pa lang sa larangan ng mahika, sa pangkukulam, is magagamit mo ang exercise nito upang palakasin ang iyong sarili. Doon, doon ka magpa-practice, no? Kung ano mang klaseng healing na or healing arts na nais mong matutunan, no? Kung ang anong uri ng karamdaman is makikita mo rin sila na parang personified, no? Parang mukhang tao na sila yung mga karamdaman. O di kaya, doon mo rin makikita ang mga kalaban, no? Kung, kung, kung ikaw ay nakikipagdigma sa exorcism, no? Anong mga anyo ng espiritu doon. So doon po kayo magsanay para pagdating dito sa mundo natin, sa totoong mundo, eh, maging bihasa na po kayo sa pag-handle ng mga problema. So ito po muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama nagsasabing mayari na, pag-asatin, paalam.